Ay! Nadali mo!
Mga idol, kasama natin ngayon si Sir Si Sir Tox.
To.
Sir Tox, para sa one hundred pesos, ito ang iyong katanungan. Ano para sa iyo ang maalat? Tubig dagat, tubig ilog, o leeg ni misis?
Tubig dagat.
Tubig dagat! Ay! Nadali mo! <laughs> Hindi leeg ni misis? Yeah.
Mapakla yun, mapakla.
<laughs> Eh, salamat po. Ano sasabi mo sa I F M?
Okay. Ay- ayos naman, ayos.
Ayos naman, ayos. <laughs> Maraming salamat, Sir Tox.
Ah, sige.
Thank you. Mga idol, namili na nga po siya ng kanyang kategory at mathematics ito. Kasama ko ngayon si Jason!
Jason.
Jason, dahil napili mo ay mathematics, para sa one hundred pesos, three plus two,
Quartz five.
five, ay, nadali mo!
Ah, tama.
one hundred! one hundred!
Ah,
Maraming salamat sa I F M. Ano masasabi mo?
maraming salamat sa one one oh six point three F M.
Yeah, yeah.
Nakadali ako ng one hundred pesos para mamaya ay meron na akong pangmerienda.
Yeah. Yeah, yan ang pinaka-importante. Ah, so, mapiliin kita. Ano gusto mo, English o mathematics?
Bahala na kayo, ma'am.
Ah, sige, dito tayo sa
Kung hindi ko masagot dito, two hundred.
English! Ngayon, ah, kasama ko ngayon si Kuya Kuya Ray.
Ray.
Kuya Ray, para sa one hundred pesos, ano ang English ng bato?
Rock.
One, two, rock!
Rock.
Ay! Nadali mo! one hundred! Mula sa I F M Lucena.
I F M.
Ano masasabi mo sa I F M?
Salamat, salamat po sa one oh six point three I F M.
Ay.
Music and News.
Ayan, oh, ito. Ayan, kami naman. Magandang araw mga idol. Kasama ko ngayon si Kuya.
Edgardo,
Kuya Edgardo, na ilang taon na nga sa serbisyo?
thirty years.
thirty years in service. Nakakatawa naman. Kaya ito, para sa one hundred pesos, pang may merienda mo mamaya, ito ang iyong katanungan. Anong gusto mong tanong? English o mathematics?
Ah, Eng- English na lang.
English! Ah, sa pagkakataong ito, ito ang iyong katanungan. Kuya Edgardo, ano ang English ng saging?
Ay, dali.
Ano?
Banana!
Ay! Nadali mo!
Ay, thank you.
Ano masasabi mo sa I F M? Oy, kaway ka na, kaway ka na.
one oh six point three I F M Lucena.
I F M.